Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Habang nagmamadali ng DOJ na panagutin ang itinuturong mastermind sa mga nawawalang Choping Talpakero, ay nakitaan naman ng irregularidad ng abogado ng inaakusahang pulis. Nakasabwat sa kaso ang ipinasang affidavit sa DOJ. Kulang raw ito at hindi sinama ang affidavit ng mga inaakusa.
Napaka-crucial po ito dahil paano kayo magde-determine ang DOJ ng reasonable certainty of conviction at prima facie evidence kung kulang yung mga binabasa nila or yung mga nakasubmit sa kanila, kulang, affidavit lang ng mga Patidongan. So kulang yon. So kasi one-sided yan, sigurado fabricated yan.
Hindi kumpleto ang mga affidavit na hawak ngayon ng Department of Justice kaugnay sa nawawalang sabongero. Ayon kay Attorney Bernard Vitriolo, abogado ng isa sa mga inaakusahang pulis, tanging affidavit lamang ng mga kaanak ng biktima at ng whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy ang hawak umano ng DOJ. Giit ng abogado, hindi isinumite ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa Department of Justice ang affidavit ng 12 witnesses sa kaso.
So ang tanong namin, paano mae-evaluate ng DOJ na parehas, patas, at equitable, impartial ang mga darating sa kanilang papeles o affidavits na iimbestigahan nila kung kulang ito? So ang aming request sa CIDG ay dalhin doon.
Ang bagong pamunuan ng CIDG, inaming may natanggap na mga affidavits noong nakaraang buwan mula sa 12 witnesses. Subalit hindi aniya ito dumaan sa tamang proseso ng investigasyon. Ibig sabihin, hindi investigador ng CIDG ang nagtanong sa witnesses para mabuo ang affidavit kundi ready-made na ito na ibinigay sa kanila.
We acknowledge receipt nung mga dokumento. So walang missing affidavits. Yun lang, ni-evaluate nga ng mga investigators natin na hindi naman yung mga investigators natin ang nag-collect ng mga ebidensyang yon. So hindi na namin isinubmit, hindi na muna isinubmit sa DOJ yon, pero they are not prevented from submitting it to DOJ kasi kung nga for evaluation pa rin naman yung kaso. Wala tayong sinusuppress na ebidensya.
Sa isang pahayag, sinabi naman ng DOJ na kahit pa nagsumite ng mga affidavit ang CIDG sa kanila, Wala naman itong masyadong malaking timbang dahil ito ay galing sa panig ng mga dumidepensa sa kaso.
Pinasinungalingan pa ng abogado ng pulis na kasama sa kaso na ang sinabi raw ni Julie Patidongan na palaisdaan sa Taal Lake kung saan doon nakuha ang ilang mga itinuturing na ebidensya ay hindi raw pagmamay-ari ng kanyang kliyente at may resibo silang hawak para magpapatunay rito, kabaliktaran sa akusasyon ng witness na si Patidongan.
Doon sa palaisdaan, meron po kaming certification ng dalawang LGU, yung Laurel at Talisay at yung DENR. Pangalawa, yung mga petsa na sinasabi ni Dondon Patidongan na doon nangyari yung pagkawala ng mga sabongero ay nasa schooling po ang aking kliyente. Meron po siyang certificate from May to November. Nasa schooling po yung aking client sa confined sa Camp Vicente Lim, sa National Forensic Training Institute. Nandun po siya, nag-graduate po siya doon. Meron po siyang attendance sheet, pirmado po lahat, authenticated po lahat.
Ang kasong ito ay siguradong magiging labanan ng mga magagaling na mga abogado para masigurong mas magiging lamang sa panalo ang kanilang mga kliyente. Una pa lang ito sa mga resbak ng abogado ng mga inaakusa. Paniguradong marami pa ang susunod na mga lalabas para pasinungalingan ang mga akusasyon ni alias Totoy. Ikaw, naniniwala ka bang tatagal ng mahabang panahon ang takbo ng kasong ito? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.